Lumabas na ang Pulse Asia Survey para sa ating mga senatoriables at alam mo, hindi ako nagugulat sa resulta na nakikita ko kung sino mga posibleng mananalo para sa darating na halalan in twenty twenty-five. At babanggitin ko sa inyo guys kung sino dito sa mga to ang hindi ko iboboto at sino sa mga to ang iboboto ko at ano bang pwede natin gawin moving forward. Unang-una, pag tinignan mo itong listahan to, no, these are the usual suspects. Dahil nga, ito yung mga kilala natin o kaya ito yung mga sikat o kaya mga tao na nasa Senado na ngayon o mga political dynasties. At bakit ba ito lagi ang mga binoboto ng ating mga kababayan? Alam mo, hindi ko din mabintang yung ating mga kababayan eh. Kung isa ka sa mga nanonood ngayon, naboboto sa mga to, kasi kung tinignan mo naman yung mga sixty-six na candidates for senator, ang hirap talaga malaman kung sino iboboto mo kasi pag tinignan mo lahat ng mga pangalan na yun, karamihan sa mga taong yun, hindi naman natin kilala. Ngayon, kung hindi natin kilala, hindi natin alam kung ano yung plataforma nila, ano bang pinaglalaban nila, at sino ba sila, ay di ang meron na lang natin na basihan para bumoto sa isang tao ay yung sa pagkakilala natin sa kanila. At unfortunately, yung mga pagkakilala natin sa mga tao ay depende sa kanilang propesyon. Ngayon, kung nasa T V sila o kaya isang sports idol sila o kaya isa silang matagal ng politiko, ay di syempre maaalala natin yung pangalan, whether okay ba sila o hindi, dahil naalala natin pangalan, yan din ang binoboto natin. Ngayon, paano natin maiiba to? At paano ba natin maaayos yung ating pagboboto para maging mas maayos yung ating Senado? Kasi sa ngayon, ano, yung ating Senado as of today is the worst Senate ever. Pinakapalpak at pinakamalalang Senado na natin itong nandito ngayon. Ngayon, pag binoto natin itong mga to at pabalikin natin yung mga ibang senador na to, baka mas maging malala pa itong susunod na batch ng ating mga senador. Okay, bago natin pag-usapan yung mga nasa top fifteen o top twenty ng ating survey, babanggitin ko lang na hindi talaga ako naniniwala masyado sa mga survey. Kasi paminsan-minsan ginagamit talaga itong survey na to para kumbinsihin ka na iboto yung mga tao na nandito sa top ng survey. Kahit na siguro hindi mo sang-ayon yun o hindi mo sinusuportahan yun. At tanungin mo sa sarili mo kung isa ka ba sa mga to. Mabilis ka ba makumbinse? Depende kung ano ang iniisip ng karamihan. Most of us actually are like this. Yung kumbaga may bandwagon effect yan. Yan ang sinasabi ng karamihan, yan na rin ang gagawin ko. Kung isa ka sa mga ganong klaseng tao, maganda na tignan mo yung pamamaraan kung paano ka nag-iisip at magkaroon ka ng sarili mong isip. At huwag ka lang basta sunod-sunuran, depende sa survey o kaya sinasabi ng mga kaibigan mo. Pero mahirap yan kasi kadalasan dahil bilang isang tao, gusto nating makisama. At ang mga Pilipino, mahilig makisama. At dahil dito, mabilis tayo maimpluwensyahan ng mga survey na tulad nito.
Kaya ngayon titignan natin itong survey na to at ngayon babanggitin ko dito yung mga hindi ko iboboto at bakit hindi ko sila iboboto. Unang-una, pag tinignan natin itong survey na to, hindi pa to definitive. Dahil makikita mo dito, no, ay pag sinabing may rank, yung rank is one, two, or three and four, o kaya five to ten, or seven to fourteen, or ten to fourteen. Ang ibig sabihin niyan ay marami pang pwede mangyari at pwede pa silang matalo. At yung mga nasa ilalim naman ng ten to fifteen or thirteen to fifteen o kaya sixteen to eighteen ay pwede pang tumaas sa rangko. At kayo may kapangyarihan para magdesisyon kung sino ang gusto nyo maging senador. Hindi po itong mga survey na to. Kaya kahit na anong sabihin ng survey, sundan po nyo yung prinsipyo nyo at talagang pag-aralan nyo kung sino iboboto nyo. Ngayon, pag tinignan mo itong mga pangalan na to, ang mapapansin nyo agad ay ang mga political dynasty. Ito yung mga pangalan na narinig mo na o kaya may kamag-anak na nasa politika na. In this case, nasa Senado na yung mga kamag-anak nila at sila mismo sasali pa. Kaya sa akin, ang mga may kamag-anak na na nasa Senado ngayon, hindi ko na po iboboto at huwag nyo dapat iboto tong mga to. Kasi tama na nga na isa ang Tulfo na nasa Senado, dadagdagan pa nyo ng dalawa? Tanggalin na nyo yan. So, sa akin, tanggalin mo na yung dalawang Tulfo. Okay na ako with Raffy Tulfo. Hindi ko na kailangan ng Erwin Tulfo at hindi ko rin kailangan ng Ben Tulfo. Kaya sana po kayo rin po, wag na nyo iboto ang mga Tulfos. O sino pa ang mga ibang may kamag-anak ngayon sa Senado? Ayan, yung mga Cayetano. Si Pia Cayetano ay tatakbo ulit bilang senador. At para sa akin, ano ba nagawa ni Pia Cayetano? Hindi ko nga alam na senador yan ngayon eh. Dahil hindi ko siya nakikita at hindi ko siya napapansin. Para siyang multo. Ano bang nagawa niya bilang senador itong termino niya? At andyan na si Alan Peter Cayetano. Tama na ang isang Cayetano sa Senado. O sino pa? Itong mga Villar. Aalis na yung isang Villar, papalitan naman ng isa pang Villar. Tama na ang isang Villar sa Senado. At ngayon, si Mark Villar na sa Senado na, tama na po yun. Huwag na natin ipasok yung kanyang kapatid. So ayan, para sa inyong lahat ha, huwag na niyong iboboto ang mga may kamag-anak sa Senado ngayon. Susunod na hindi ko iboboto ang ating mga re-electionists. At sino ba itong mga re-electionists na to at bakit hindi ko sila iboboto? Hindi ko po sila iboboto dahil walang kwentang mga senador tong mga to na gusto pang bumalik ng pangalawang termino pero wala naman talaga silang nagawang matino habang senador sila. Kaya bakit pa natin pababalikin itong mga to? Kaya pwede ba wag na natin pabalikin at bigyan natin ng ibang tao ng pagkakataon maging senador at maging tamang mambabatas? Dahil ito ngang Senado natin ngayon ay karamihan ay mga walang kwentang mga clowns. Kaya nga nagiging circus na itong Senado natin eh. So, pababalikin pa nyo? Huwag na niyong iboto yung mga Pia Cayetano, Bong Revilla, Bong Go, Bato de la Rosa, Imee Marcos, at Lito Lapid. At sa totoo lang, pati ako nung binanggit ko yung mga pangalan na yun, yung mga iba sa kanila nga, hindi ko talaga alam na senador ngayon dahil wala silang ginagawa. Yan yung mga tulad ni Pia Cayetano at Lito Lapid. Walang kwentang mangbabatas yung mga yan. Tapos si Bong Go pa at Bato de la Rosa, ang loyalty nila ay hindi sa Pilipinas. Ang loyalty nila ay nasa kanilang master na si Duterte. Hindi po ako boboto ng mga taong hindi makabayan at hindi po sila makabayan. Tapos ito pa, si Bong Revilla, isa pang walang kwenta din na senador. Wala naman talaga siya nagagawa eh. Sayang lang sa pagbabayad ng sweldo itong mga re-electionist natin. At ang mga isa pang top senatorial bets dito ay si Manny Pacquiao. Pero alam mo sa akin, ano, wala naman akong issue with Manny Pacquiao eh. May integridad yung taong yun eh. Pero problema, hindi siya talaga magaling na mambabatas. Yun lang po yun. Mas makakatulong po si Manny Pacquiao bilang isang public figure at maganda na nga yung ginagawa niya na tulong para sa ating mga kababayan. Hindi po siya nakakadagdag sa pagtutulong bilang isang senador. Tapos meron pa tayong isa pang komedyante. Kung maglagay pa kayo ng komedyante ngayon dito sa ating Senado, sos talagang magiging comedy show na itong Senado natin. Yan, lumalabas yung pangalan ni Willie Revillame na nagrarangko between five to ten. Kaya pag tinignan mo itong listahan na ito, nakakadismaya. At parang napapaisip ka na at iniisip mo na, nako, paano na ang ating bansa kung ito ang ating mga senador? Pero ngayon, tignan natin naman yung mga nasa thirteen down to twenty. At tignan natin kung may mga pangalan dyan na pwedeng makapasok dito sa Magic twelve na to. Ito ang mga pangalan na lumalabas: Kiko Pangilinan, Gringo Honasan, Bam Aquino, Benhur Abalos. Alam mo, para sa akin, tatanggapin ko yung apat na yan para ipalit kahit sino doon sa mga top twelve na natin ngayon. At kung ang rangko nila is between thirteen to eighteen, kaya nilang makapasok. At nasa sa atin yan kung gusto ba natin silang papasukin sa Senado. Ako, gusto ko makapasok si Kiko Pangilinan. Gusto ko rin makapasok si Bam Aquino. Si Benhur Abalos, okay din naman ako dahil maganda naman yung ginawa niyang trabaho bilang D I L G Secretary at bilang Mayor ng Mandaluyong. Si Gringo Honasan, hindi pa ako sigurado masyado at para sa akin mas okay pa siya kumpara sa mga ibang pangalan na nakikita ko sa top twelve. At ngayon pag tinignan naman natin yung mga sa nineteen, twenty na rank at pababa, merong mga pangalan dito na naiintriga ako na gusto ko pang makilala. At para malaman ko kung sila ba yung mga tipong tao na iboboto ko. Yung mga Teddy Casino, France Castro, Luke Espiritu, Ka Leody de Guzman, itong si Manoy Wilbert Lee. At dahil gusto ko malaman kung ito ba yung mga tipong iboboto ko at kung ito ba yung mga tipong i-endorse ko sa inyo, nananawagan ako dito sa mga kandidatong to na mag-guest sa vlog ko para makausap natin sila at malaman natin kung ano ba yung plataforma nila, ano ba yung pinaglalaban nila, at ito ba yung mga tao may integridad at worthy ng mga boto natin. At tulad nga ng sinabi ko, hindi ko talaga mabintang ang ating mga kababayan sa mga pinipili nila sa pagboto.
Kasi nga naman, ang dami talagang mga kandidato at hindi natin kilala lahat sila. Kaya ang basehan na lang natin sa pagboboto dito sa mga kandidatong to ay yung pagkakilala natin sa kanila. Kaya kung sikat sila, mas lalong maboboto talaga sila. Kaya ito ang hamon ko doon sa mga kandidato na hindi kilala. Magpakilala kayo, gumawa kayo ng paraan na magpakilala at malaman ng tao kung sino ba kayo at ano ba ang pinaglalaban nyo. At huwag kayo mawawala ng pag-asa dahil kung nasa top forty kayo, kaya yan. Kaya nyong magpakilala. Mag-ingay kayo, gumawa kayo ng paraan na makilala kayo ng mga tao at malaman nila kung sino kayo at kung bakit nila kayo iboboto. Tingin ko naman ang ating mga kababayan ay nakikinig at gusto talaga nilang bumoto ng tama. Ang problema lang talaga ay kulang siguro ng oras o kaya may iba tamad o kaya hindi nila alam kung saan makikita o mahanap ang impormasyon para makilala yung mga senatorial candidates. Kaya kayo talaga ang may kailangan lumabas at gumawa ng paraan para mag-ingay, para marinig kayo ng mga taong bayan. At huwag natin kakalimutan, hindi pa po nag-uumpisa ang kampanya. Magbabago pa tong mga pangalan na to. At magbabago pa ang pipiliin ng ating taong bayan, nating lahat, pag nag-umpisa na ang kampanya. Kaya ako gagawin ko yung kaya kong gawin para matulungan kayong lahat makilala itong mga kandidatong to at sino ba dapat ang ating iboboto sa susunod na halalan. Kayo, sino iboboto nyo? At sang-ayon ba kayo sa mga pinili ko? Sulat nyo yung inyong mga komento dito sa comment section sa ibaba. At kung nagugustuhan mo ang mga ganitong klaseng content, please mag-subscribe naman kayo sa aking YouTube channel at pakiclick na rin yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat sa inyong lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.